Kakaiba talaga sa bansang Japan. Akalain mo yon, ang pillow fight ay ginawa nilang isang competition. Parang pinaghalong dodgeball at chess na kailangan nyo protektahan ang inyong king para manalo sa larong ito. Kung batang 90s ka, malamang pamilyar ka sa larong mataya-taya. Sa ibang bansa, ginawa na itong world competition na kung saan dapat mong mataya o mahawakan ng iyong kalaban sa loob ng 20 seconds. At sobrang intense ang larong ito. Sa isang international basketball match, lahat ng nanonood sa stadium ay nagulat. Sa kalagitnaan kasi ng laro, bigla na lang nag-mannequin challenge ang mga players.
모두가 멈춰 있습니다.
아, 준비 잘했네요.
예, 참 다양한 부분.
감독들!
<laughs> 이상민
이상민 감독 콧구멍을 벌렁벌렁거리고 있어요.
아,
Nagtrending ang lalaking ito sa isang esports event. Sinubukan kasi niyang i-hype ang mga audience sa pamamagitan ng pagkanta. Yun nga lang, lahat ay nagulat dahil wala itong lyrics.
I want everyone to get hyped, get involved, and sing along with me. Bee woo woo, boo dee doo, boo doo doo, boo woo, boo woo, boo doo doo.
Tiis pogi ang courtside reporter na to. The show must go on, ika nga. Kahit nag-malfunction ng sprinkler, tuloy pa rin ang kanyang pagre-report.
Красота. Ну, по ходу этого матча и становится еще мокрее и мокрее. Но все равно продолжаем.
First, I thought somebody was standing off him with a hose, because those are some powerful sprinklers.
Hats off to that. That is not easy.
Kobe.
Ang mga professional skydivers na to napagkatuwa maglaro ng pasanang bola ng tennis habang nasa mataas na altitude. Kung papanoorin mo sila ay parang madali lang gawin. Mahirap ito dahil sa magkaiba ng bigat ang bola ng tennis kaysa sa kanila. Sa NBA All-Star Game, si LBJ at Shaq nagpasiklaban ng galing, hindi lang sa basketball kundi sa pagsayaw. At obvious naman na pinanis ni Shaq si LBJ dito.
Ang tawag sa larong ito ay Headies, bagong sports na pinapauso sa ibang bansa, pinaghalong soccer at table tennis. Imbis na raketa, ulo mo ang iyong ipangpapalo sa bola. Kakaibang paraan ng pag-iensayo ang naimbento ni ate kahit walang kasama. Tinali niya ang bola ng tennis sa sahig. Matik, babalik ang bola sa kanya. Ang table tennis ay isa sa pinakamahirap na sports dahil nangangailangan dito ng iyong liksi at bilis, lalo na pag kailangan mong isave ang bola. Mabibilib ka sa ibang mga player dito kahit parang imposible ay nagagawa nilang posible at nakakamangha ito panoorin. Sa isang TV show, sinubukan nilang magkarera ang Nissan GTR at isang atletang babae kung sino ang mananalo. Ang partida ay maiksi lang ang tatakbuhin at kailangan bumalik sa starting line. Yun nga lang, ang kotse pa rin ang nanalo.
Just kind of picks it up, takes a few steps.
Probably one of the worst things I've ever done in my career. I didn't even realize I did it until halftime, to be honest.
Donovan's going crazy. Quin Snyder's like, wait, what's happening here? Oh, LeBron, you could do it, buddy.
I just had a malfunction. I really had a malfunction. So, I feel bad for the refs on that one because they probably get a write-up on that one. That was pretty.
Salbaheng apo to, hindi man lang pinagbigyan ng kanyang lola, in-ankle breaker pa.
Cotto in round one. Cotto is wobbly. Is he gonna go down? Oh my goodness! Oh, and out of the ring goes Cotto.
Sa isang bobsledding competition, ang isang player ng Team Germany ay naiwan dahil nadulas ito at hindi agad ito napansin ng kanyang kasama.
Nabigyan ng penalty points ang boxer na to. Sa kalagitnaan kasi ng laro, bigla na lang kasing nahulog ang kanyang cellphone mula sa kanyang short. Sa laban ng Celtics at Sixers sa NBA, nakuhaan sa kamera ang sabay na pag-flop o pag-arte ng dalawang player. Nalito tuloy si ref kung sino ang tatawagan ng foul. Sa ganitong klaseng water sports, nagagawa nilang paliparin ang rubber boat. Basta dapat magaan ang nakasakay dito at nasa tamang bilis para ito ay umangat.
Great job, Dad.
He's like, ah, you stink!